So nandito tayo sa ano, warehouse ni Ninong, no? Si Tony Vlog. So mga kasama natin, mga sikat na vlogger natin, si Urban, si Urban Wonder, tapos si ano, si
Si ano,
Nice, nice. Okay, sabihin mo na, banggit mo na.
Si Tor Vlog.
Tor Vlog. So, hindi. Tor Vlog ka. Ya, ito, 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 si ano.
Tsaka pala boss eh. Solid Classic yun.
Ah, solid, ayan.
Like and follow to si Boss Tony ha. Ilan tayo pataas.
Driver niya rin, nasama niya rin ako.
Follow niyo si Boss Tony ha, tapos balik kayo ulit sa akin.
Ayan.
Support natin.
Ayan, support naman. So maraming salamat po sa mga sikat na vlogger dito. So kahit papaano, makilala tayo sa mga urban vlogger tapos si ano. Yan.
Makilala ko dyan.
Okay, salamat, salamat boss. Salamat boss ha. Kasama na kami rito mga guys. So nandito kami sa mga ano. Sa siyempre nagtagpo-tagpo na natin yung ka-vlogger natin. Ito mga sikat yan, mga vlogger yan. Eh, ito natin. Muna. Hindi, joke lang. <laughs> Update muna natin sila. Yan. So maraming salamat boss. So sa nakilala ko kayo ha. So,
Si Papansin TV.
Siyempre naman yan.
Tapos, balik kayo ulit sa akin.
<laughs> Ayan, yung mga
Ayun, mga commander.
Team vlogger po.
Tawag dito, mga commander. Papansin TV.
So, Salamat po sa ikaw maganap na makilala ko yung mga tiga kasi ng mga vlogger.
Boss, ha?
Yan, yan, yan. Siyempre. Sige, sige, sige. Ayan mga guys, so din dito na-meet natin. Na-meet natin yung mga kilalang mga vlogger natin. Nagsama-sama na kami rito sa may ano, sa warehouse ni Ninong, no. So yan, so shoutout po sa kanilang lahat. So ano pang inaantay natin mga guys? So update na tayo. Okay, so nandito yung warehouse po ni Ninong mga guys. So dito lang sa Taytay Rizal sa bagong palengke ito mga guys. Yan. Nandito. Mga guys, nandito na to sa warehouse ni Ninong, no. So dito na po. So pupunta tayo sa mga about ng mga iPhone mga guys. So ipapakita natin. So makakuha ka ng idea kung ano mga presyohan ng mga iPhone po dito nandito sa warehouse po ni Ninong. So depende sa mga unit po o mga ano po mga unit kung mga iPhone. So mayroon pa itong iPhone ng ano 9,000, 9,900 o 9,199 po ng price po mga guys sa tabi. So mayroon, ipapakita na natin. Mayroon naman tayo dito ng iPhone na 5,799. Anong iPhone to? So hindi natin kasi nakikita natin. So basta mga guys, so ganitong mga uri ng mga iPhone natin dito. So mga iPhone natin may tayong 5,799. Mayroon din tayong iPhone na 3,889. Yan, tutukan lang natin. So dito na sa loob na sa estante kasi ito. Mayroon tayong iPhone na 3,199.
So, depende po yung mga gauge po mga guys. So, mayroon naman tayo dito 2,000. So, ang pinaka-lowest siguro na iPhone dito sa ano, 5,299. Mayroon tayong 3,000, 3,119 po mga guys. So, mayroon na 3,899. So, mga iPhone to mga guys, ha. So, about mga cellphone na iPhone to ng update natin. So, mayroon naman tayo rito ng 5,599 na iPhone. So, mayroon naman. So, hindi natin banggitin kung anong mga iPhone na ito mga guys, ha. So, ang kinaganda rito mga guys, pasyalan na to rito. So, nag-sale po rito ng mga bagsak presyo sila talaga. 5,000, 5,299. So, mayroon naman tayo mga ganun-ganun mga guys. So, ito, mga iba't ibang mga uri, mga iPhone. So, depende sa mga iPhone kung anong mga matataas na iPhone mayroon ka. So, dito sa warehouse po ni Ninong mga guys, so may bundle po rito mga iPhone na pinaka lowest price sa mga ano, sa mga about mga ganyan cellphone. Mayroon kami ng Phoenix mga cellphone mga guys. Sa halagang 9,199 sa mga Phoenix mga. So naghanap kayo mga ganung unit mga cellphone, no? <clears throat> Sa mga iPhone yan, mga iPhone. So, iPhone. Dito lang. <clears throat> Salamat. Mga nakakabili na si boss, no? Yan, mga customer dito. So, yan mga guys, so nandito naman tayo. So assist tayo rito. Assist kita, assist mo ako, no?
Sige.
So shoutout mo na mga kababayan natin.
Shoutout yan sa ano, mga kasama ko dito sa warehouse.
Ayan, dito sa kasama sa warehouse. So, pwede ba akong samahan dito sa anong tungkol natin pagmamalaki sa mga viewers natin?
Sige.
So, ano bang pwede natin pagmamalaki sa mga viewers natin, boss?
Dahil may pagmamalaki ko sa kanila, itong mga premise namin.
Pwede, mga pwede. So, for example, itong mabil natin to, itong mga 7,000, 7,499. So, anong makukuha ng 32 inches? So, ano naman yung mga freebies ng makukuha natin doon?
Sa 7,499, 32 inches na TV, may kasama ka ng tool set, samgyup pan, stand fan, kettle, electric fan, saka bracket.
So, ilang piraso yung mga libre niya doon sa 32 inches?
1, 2, 3, 4, 5, 6.
So, ituturo natin ulit. Sa ano may mga libre?
Ito, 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 ito.
Isa? Ang bilis ah. <laughs> Parang, ay po, sige po. So, ito naman po yung mga boss, ito mga sa 3,000 ano na, 3,699. So, ano naman yung mga libre po dyan natin?
Sa 3,600
So, ano naman yung items na yan?
Ace. Hindi, ano lang siya, pang Antay na lang siya, hindi siya totally smart TV.
Ah, start. So ano lang siya, hindi smart TV siya.
Hindi siya smart TV. Ang kasama niya,
So anong ilang inches po yan?
24 inches.
24 inches. So halagang 3,699.
Oh,
So mayroon pa siyang libreng mga bracket.
bracket.
So yun lang yung mga libre niya.
Bracket lang.
Bracket lang. Oh, so ito mayroon naman tayo dito sa may guys. Oh mga guys, so mayroon naman tayo 6 ano 2,699. So ano mga kasama ng mga pre-discount dyan?
Sa mga maliliit natin na mga TV, ang mga kasama niya lang, mga bracket lang.
Ah, mga bracket lang talaga. So mga ganitong 3,200, ganun din mga yun. So mayroon naman tayo dito. So itong mga, sige po, tuloy. Tuloy-tuloy lang po. So itong mga for example, itong 4,599. So ano mga libre naman natin eh, pwede natin pagmamalaki sa kanila?
Bracket lang, dun lang tayo ano, sa 32, may mga free na siya.
So mga 32 inches yung may mga presyo, mga presyo. So yan, so mga guys, so itong mga ito 4,500, so mga bracket lang libre niya doon sa forma. Itong 7,000 9,799, so 45 inches.
Apo.
So ano naman mga pre-disc na mga niya rito?
Sa 45 inches natin, ang mga freebies niya, tool set, rice cooker, kettle, stand fan, electric fan, saka bracket.
O sisipin mo mga guys, so sa halaga ng
9,800.
9,800 na, no?
799.
So ano na kasi 9,799, siyempre 9,800 na yung mga. So limang piraso, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
6.
Anim na piraso ang libre niya sa 45 inches. So mayroon naman tayo dito mga boss, itong 32 inches, so may mga libre din yan. Yan, for example yan.
Kung may bundle tayong 32, may single din tayong 32. Sa halagang 5,000, may smart TV ka na. Saka bigyan na din kita ng bracket.
Bracket, may libre ng bracket. So may sinasabi ng mga bundle.
5,000. Sa bundle niya, yun. So sa ano, 7,499.
Ayun tong 7,700, ayun ang bundle.
Oo, yan siya.
Ayan mga guys, so ito pa lang ang mga price ito mga 7,400 mga guys, 7,499. Ibig sabihin itong 32 inches bundle po daw po to. Ito po yung mga libre niya, mga lima ba, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Anim na libre. So yan, ano pa dito? Itong, ato, available pa ba to? Yung 50 inches na smart.
Available yan, bossing. 50 inches is Ace, Ace, saka smart na din po siya.
So magkano, ah? Oh, so magkano mga price naman dito, boss?
Sa halagang 14,999, may sangyup pan ka na, tsaka bracket.
Mike? Oh, yung mga libre niya, bracket, so may mga libre. Ito po yung ano, 50 inches sa smart TV, no? So ang halagang presyo nito, 14,999. Guys, so may ito mga libre na po yung mga yan, dalawa. So hindi ka natalo sa halagang 14,000. Oh, yan. So ano pa pwede natin? So about ito yung 14,000, no? Ito na yun.
Saka may ano din kami, kuya.
Yan.
May bago kami dating na TV na Ace, na double glass siya, 32 inches.
Oh, ano naman yung pwede natin? Ano? 32 inches. Oh, so, sample yun.
Opo, sobrang matindi.
Sample yung sample doon.
Ito po siya, kuya.
Ito na yun.
Pang mga tibayan na yan.
Ito ba yung ginaganon-ganon?
Yan, no, 32 inches, naka double glass na po yan.
Ito na ba yun? Oh, double kasi yung tinaltalbog-talbog, no?
Oo, ang kagandahan niyan, sobrang tibay niya, no?
Ayan, sa mga ayun, sa mga pukpukin.
Kahit kung may bata sa mga bahay nila, batuin ng bata yan, hindi basta-basta mabasag.
Hindi kaya basta-basta nababasag. Sa 32 inches na siya dyan. So ano, hindi, ang 32 inches yan.
32 inches. 32 inches, 5,999.
So 5,999. So ano mga free naman yan, guys? Boss.
Sa ano, ang free lang niya, bracket lang.
Bracket lang din. Ayan, sa mga, so mayroon naman tayo sa mga, yun, so yung sa halagang ano yan? Mga speaker, no?
Amplifier.
Amplifier, tapos 6,999 sa mga 6,000?
Seat. 6,000 seat na po yan.
6,900. Isang seat na. Yun, magkakasapatong yun, no?
Tsaka kasama na yan.
Itong kasama, isang SP. Ay, 1, 2, yun, kasama isang seat na pala, dalawang speaker.
Ka na.
O, may ano na siya. So, itaas lang natin kasi undersize si Tony Vlog, no? Yan, sa halagang 6,999 mga guys, speaker, no? Yan. Isang seat na pa, may kasama na yung Bluetooth na ano, mic. Yan.
May FM, kompleto na rin po yan.
May kompleto na po. So, dito naman tayo sa mga ganito, boss. Ito, magkakasama naman to.
Mga amplifier naman yan. Oo, magkakasama na yan.
Amplifier naman din. Speaker. Ito, kasama package na rin to. Ano to?
Hindi na siya.
Ay, ito lang dalawa.
Ito, tsaka yung ano.
Ay, itong amplifier niya. So, dalawang speaker, no? Tapos, isang amplifier magkakasama sa halagang 7,900, 7,499. Tama ba ako? Okay. Okay, so, di naman guys. So dito na po naman tayo sa mga ano mga guys. So, doon sa mga
Yo, shoutout sa mga kaibigan ko. Eh,
dapo naman tayo dito sa mga about sa mga cellphone, no?
Saan po matatagpuan tong ano, warehouse ni Ninong?
Yan, dito sa mga cellphone tayo mga guys.
sa Block 4, stall number 6 sa
So, nandito naman tayo sa mga ano. Yan, dito naman sa saan pa yung mga buy one take one?
Appliances.
Ah, ito to. Oh, ito sa mga bundle, no. O, yan, dito naman tayo mga guys. So, about sa mga bundle dito mga guys. So, yan yung sinasabi ko sa inyo na napakamura dito sa mga cellphone ni warehouse ni Ninong. So, sa halagang 5,399 mga guys. So, ang cellphone to Vivo Y30 93. Ayan. So, dalawang cellphone to mga guys. Oh. Yung Vivo Y93. So, ito po, mayroon din isa rito na ano, cellphone din. So, pag binili mo ng isa, 3,499. So, dalawang bilan yung bundle na sa halagang 5,399. Yan.
Yun, ito po yun. Ito po, sa post. Mayroon naman tayo rito sa halaga po ng ito mga buy one take one to mga guys, ha. So halagang 5,899. So may cellphone na rin din na Vivo, branch ng Vivo niya Y81. So may libre na po rin siyang ganito. May stand na rin libre. Tapos mayroon naman siyang isang cellphone na. So dalawang cellphone sa halagang 5,899. So depende naman kasi sa mga kanya-kanya mga unit o kanya mga items mga guys. So kaya hindi po siya magkapares-pares ang presyuhan talaga. So mga tinatawag na lang bundle. Ito po yung tinatawag na bundle po mga guys. Yan. So sa halagang 7,899. So depende sa unit po, katulad po nito. Yan. Yan mga katulad. So yan, mga sa halagang presyuhan ng 3,000, yan, 3,000, 3,499. So yun, dalawang cellphone na po mga guys. Yan, iba-ibang mga yun, mga items siya mga yan. Yan. So mayroon naman tayo rito na ano, ito. So mayroon din siya. So sa halagang 4,199, ito yon. So isang cellphone. Tapos mayroon din siyang Vivo itong Y53 cellphone din. So ito may mga kasama niya. Yan, dalawang mga previous na niya. So yung tinatawag man nila po sa halagang, so halagang bundle to. So walang price, no. Yan, yan. So ito sa 6,000. So dito mga tinatawag na ano, mga previous sa mga buy one take one mga guys. So iba-ibang mga items ng sinabi ko na sa'yo. So may 6,000 depending unit po na mga anong kung anong mga unit po na kasama rito sa buy one take one. Yan. Pero dito, dami dito dami yung pagpipilian dito mga guys, ng iba't ibang mga items. So nasa halagang ito naman sa ito 7,000. Ito po yung tinatawag nilang bundle. Ito po yung tawag ng bundle. Yan. Sa halagang 5,600. So dalawang pirasong cellphone na po. Buy one take one tinatawag ng bundle. Ha? Ito na yan.
Ito naman mga kabarbers,
Yun, mga ito, karamihan dito mga
A50C.
yun dito mga tag 8,000. So ito na po yung mga ito po yung 8,000, 8,500.
Tapos mayroong Vivo na ano naman Y33 ay Y93.
Yun. MPNX yun mga guys. Ang price nito ay
399.
so ayan mga guys. So ito po sa halagang dati mga dating price niya ito mga guys. So 9,199 na nasa 9,199. Yan. So nagkaroon sila ng sale ngayon. So ano na lang, 8,500 na lang siya mga guys.
Pinakamurang bundle.
Ayan.
Ayan, Tapos may mga, oh, yes po.
Yan yung pinaka-lowest na ano, bundle.
Tapos may mga kasama na siyang mini pan tsaka phone stand sa halagang 4,499.
Ayun. 4,499.
Ang gig po ng ano ay, ano, Camon 30.
Ay, ito daw, ito, may bibili daw.
Din po kaming available na Tecno Camon 30 na sa halagang 9499.
128. 128, tapos 126 yata.
Kasi dati siyang 1299, naging 9499 na po siya.
12,000. So nagkaroon siya ng sale.
Tapos,
Kaso ano lang ano,
meron din kaming Note 40, 5G na po siya, at saka 512 gig na po siya. Nasa halagang 10,999 po.
So dating price 14,000.
Ay, bumaba
14,999.
Ang laki na, oh.
na.
Oo,
Binaba.
Oo.
Samantalang unang lumabas, no?
nag-discount na siya ng ano, nung una siyang lumabas.
So 14,000, no?
Yan, tapos,
So ngayon
Tapos, ito naman yung pangmalakasan natin, GT20 Pro, nasa halagang
talagang magpapasko na. Talagang binaba ni Ninong.
14,000.
14,599 lang yan siya. Dati siyang 15,500.
GT20 Pro.
Opo.
JT 20 Pro.
Yes.
Ilang gig to? Ilang Infinix, no?
256 na po siya, 24 RAM po siya.
Ayun, to. Oo.
256, oh.
Yan, pang-gaming din po siya.
Pang gaming talaga, pang pwede na pang ano, no?
Yan ang pinakamalakas namin. Meron din kaming bago na Infinix Hot 50i.
So
Ito po nasa halagang 5199. Ngayon, nag-sale na siya na 4899 lang po siya.
4899 na lang.
Murang-mura na, oh, mga
Yes po.
So yan.
kabarbers, ha.
So yan mga guys. So dating 9,000, 9,000, oh, 5,000.
Ayan po, ha, yung mga viewers namin ni Tony Vlogs, ha.
Yan.
Yan, murang-mura po dito
Meron din
Ano pa?
sa warehouse ni Ninong.
kaming ano, Itel E80 ito. Nasa halagang 4199. So ngayon, naging 399 lang po siya.
399. So nawala naman yung ano sa dating
Ayun,
Oh, Boss Tony Vlog, oh, laki ng
4,000 eh. Ang laking binaba, no?
nag-sale na po yan siya.
nabawas, oh.
So halos isang buwan na tayo na hindi na umakyat dito.
No.
Talagang laking binago, no? So yan mga guys. So nandito lang kay sa warehouse ni Ninong, napaka bagsak presyo na kung tawagin natin.
Dapat,
May mga bundle sa mga Louis 4,000.
yun, oo.
4,000 ang pinaka... Mayroon pa dito.
Yan ang pinakamura, oh. Bundle. Meron pa pala.
Ito na.
Yan, kuhain mo.
Mayroon pa.
Ito na. Ito naman sa sunod.
Ay, ano lang siya.
Mayroon pa pinaka Louis pa. May lumpen Louis.
Isang cellphone.
Oo, meron din kaming 399. Ano po siya? Tecno A50. Tapos, may kasamang keypad, tsaka phone stand, tsaka mini pad.
Oh, yung Nokia.
Oh, yun, may reserva.
<laughs> Ayan, Nokia.
Ayan, sa halagang 399.
Bali tatlo. Cellphone din to.
Oo, cellphone din to na keypad with touchscreen.
Keypad. O, di ba? Tapos mayroon pa to. Ano to?
Yan.
Yes, may mini pan po
Ayun na yun.
Oh, pag nainitan.
siya.
Nainitan.
Oh.
Oo, para ano, hindi.
Nainitan pag nag-iisip ka ng utang mo.
Nasa 3,999.
3,000 highest. Pinaka-lowest natin ng bundle dito mga guys. So, 3,999 po ang pinaka-lowest na bundle po rito sa mga warehouse po ni Ninong. Ano pang inaantay nyo mga guys? Lumapit na kayo at puntahan at pasyalan nyo to. Dito lang sa
Tsaka meron din
Oh, yan, yan, yan.
tayo tayo. So ano pa?
po kaming ano, mga old model na phone, may katulad nitong F11,
Ah,
F11.
dati siyang 4,000, ngayon 3199 lang po siya.
F11.
Oh, tingin mo.
Oh, may kasama din pong Peso Del.
Yun. Yun, oh.
Ito.
Ay, ito.
May piso deal din.
May kasamang ano.
Yes.
So halagang 3,000.
Ayan,
3,199 po.
So may libre pa siyang ano, piso deal.
Peso Del po.
Yo, isipin mo.
Saan pa kayo?
Tsaka marami pang iba pong mga
Yan. Marami pang pagpipilian.
Katulad nitong Vivo Y81 nasa halagang 199 lang po siya.
Oh, ayan oh.
199.
199.
Oh, dati siyang ano, 3,000.
Why?
Y81.
So ngayon naging ano siya, 1,999 lang po siya.
Oh?
Mura na.
Tapos may kasamang piso.
Yun, piso.
Peso deal, nakakapag-swerte.
Yeah.
1,000 Vivo, no?
Murang-mura na.
So, yan. Pwede na sa pang bata rin yan, pang ano, no?
Ah.
Opo.
Yan mga guys, mga yan.
Ayan.
Yung, itong naman, itong dilaw.
Ito, ano to? Ito yung Poco.
Meron din kaming Poco C61 nasa halagang 4499 lang po siya.
Ah, Poco. Poco. Yun.
Sa mga, yung
Oo.
May kasama din siyang
interesado mga gustong mga ganong cellphone, no?
4499.
mystery box.
Yan, may libre pa rin.
Yun. Oo, may libre pa rin.
May piso deal na, saan ka pa?
Saan pa kayo?
Yes.
Ayan, dito lang po yan sa ano.
Meron din kaming Realme Note 50 nasa halagang 3799 lang po siya.
Yan.
Yan, pang ano lang po siya, pang Facebook, pang vlog, ganun.
Okay. So, yung gusto ayun. So, sa mga naghanap sa mga,
Saan po matatagpuan yung warehouse ni Ninong?
Dito lang po kami sa New Public Market, Taytay Rizal, Block 4, stall number 6 po.
Ayan.
okay. Ayan, so mga guys. So, ano pa inaantay yung mga, so, itong bundle.
Meron din kaming bundle na
Bundle to.
Uy, oo, ito.
ito, naka-promo na siya na 13,999. Tapos, may kasamang Go 1, tsaka Itel
Ilang cellphone yan?
Puro cellphone, oh.
A50C, tsaka Redmi A3 with Smart 9 na po siya.
Oo. Oh, tingnan mo.
Pwede ka magpahulugan na rin ito, guys.
Apat na po siya.
Apat na
Pang
Apat.
cellphone, no?
business.
Yan, so mga guys, ha.
Yan.
Nasa 13,999.
So, yan mga guys. So, sa apat na cellphone, ha. So, pasyalan nito ito sa halagang 13,999. So, mga guys, nagkaroon sila dito po sa Bodega ni Ninong. So, napakamura na ito mga guys. Solid na solid na.
Sulit.
Apat na cellphone, ha.
Oo, apat.
Napaka the best talaga. So, ano pa ang pwede natin ano na sa mga customer natin, sa mga viewers natin na ito, mga ito, mayroon na tayo.
Ayan, may mga speaker kami na
Speaker.
Mayroon na tayo may speaker, no?
Soundtage. Ayan, nasa halagang 4,400.
Yan, mga
Kasama mic na yan.
kasama na yung ano, yung
Oo.
Yes, kasama yung mga amplifier niya.
mga ano. Ayan.
Amplifier yun. Nasa ano po?
Ayan, so mga guys.
Nasa 4,999.
So, ano naman to?
Ayan, may mga stock din siya.
Ha?
Ah, mga ano yan.
Mga tools? Oh,
Ito pala,
Ayan.
so mayroon naman tayo ng ano,
yung digas yan, ano.
Yes, bigas siya.
super kalan na one burner, no?
Opo.
Ay, super kalan ba tawag yan? Yan, do. So hindi lang mga appliances at mga ano, mayroon din sila ng lutuan.
Gas yun. Digas yan, ah. Gas.
One burner yan mga guys. Yan.
Magkano naman po dyan? Ah, yan. Wala pa
Yan,
Yan siya.
pala.
may gas na po kami.
Ayun. Yan. So may mga kinaganda, may lalagyan, no? May casing yan.
Oo, may lagay. Saka yung mga ano, nadadala mo, kung ano ba, mag-picnic.
Oo. Ayun. Tapos naalam natin mga guys.
Ah, yan. Ayos.
Salamat. So, yan mga guys. Ako nang wala.